Uy, ito ay in-screenshot ko doon sa PGMN. Yan, kung saan pinapakita na si Leila de Lima na isang party list representative ngayon ng mamamayang liberal, no? Renewed anti-red tagging push emboldens communist terrorists, silences victims. So, pero gusto niya talaga eh i-criminalize na, gawing isang krimen ang pagre-red tagging. So kunwari, si Pedro ay membro ng komunistang teroristang grupo. Tapos sinabi ko, ay si Pedro, ano yan eh, nagmi-media-media pero yung nanay niyan, ano eh, kriminal, terorista, so, ano yan, NPA sila. Gusto niya, ikukulong ako. Ayun yung nais niyang gawin ni Leila de Lima. Yan yung gustong gawin ni Leila de Lima. So, mawalang galang na sa'yo, napakatanga mo. Oh, hindi naman ako matalino. 133 lang yung IQ ko eh. Pero napakatanga mo. Or better yet, napakabobo mo. Ay, hindi pala. Sorry. Napakasama mo. Ganun na lang. Napakasama. Kasi ganito na lang. Kung ipupush mo yung anti-red tagging, ibig sabihin ayaw mong tukuyin kung sino yung mga rebelde, sino yung urban operatives nila, sino ang nagpopondo sa kanila, sino ang mga gumagamit sa kanila, anong mga insertions yung nilagay nila sa batas, mga ganyan. Ayaw mo silang tukuyin. Di ipagbawal mo na rin na tukuyin ko yung yun ang hampas kunwari doon sa sasakyan ko, nasira yung headlight ko. O nakuha na ko siya sa CCTV, tapos ipaskil ko siya sa harap ng bahay namin. Eh, ipagbawal mo rin yun. Bawal yun kasi ang tawag doon, black tagging. Baka nahuli ko siya, hinahampas niya sa akto yung sasakyan ko, pero black tagging. Tawagin na natin black tagging. O, di ba? Kasi criminal yun eh. Tapos, di ko siya pwedeng i-post. So, yung mga wanted, alisin na natin mga wanted. Huwag na rin i-post. Di ba? Huwag na rin natin alamin kung sino ba mga nagnakaw sa atin. Huwag na rin kasi white tagging naman yun. A white collar crime. Tawagin natin white tagging, mga mandarambong. White tagging, alisin na rin natin. O yung mamamatay tao dyan, nasa wanted poster. O, alisin na rin natin. Ano siyang i-wanted? Kasi black tagging yun eh. Di ba? O, yung Abu Sayyaf o yung mga nagpasabog dyan kung saan nakasakit ng mga tao, huwag natin silang hulihin. Yung mga nanunog ng bus, nanghihingi ng revolutionary tax, sinunog nila yung bus, nakasira sa property, o minsan may namamatay pang buhay. O, huwag na nating banggitin kung sino sila. Magkanya-kanya na tayo. Hayaan na natin, di ba? Pag gagawa tayong krimen, takpan na lang natin yung mukha natin na ganyan, tapos gawin mo yung gusto mo. Pag nahuli ka, goodbye. Kung hindi, di gawa ka ulit. Ganun na lang. Ganun ang gawin natin. Pakatanga mo.